Hello, hello, hello mga ka-super kasari! Welcome back again dito sa Rosejam Minimart. So pakita ko lang sa inyo yung ating time check, tayo ay twelve fifteen A M na. So close na tayo, pero nandito pa rin tayo. Meron lang tayong konting yaw-yaw bago tayo magpahinga, no? Kasi may mga nababasa akong comment, naalala akong comment na hindi ko na maalala kung na-vlog ko na ba ito. Kasi may nagtatanong, sabi niya, "Madam, nagdadagdag ka pa din ba ng puhunan dyan sa tindahan mo, dyan sa mini-mart mo?" So actually po, no, lagi tayong nagdadagdag. Wala tayong ginagawa kundi magdagdag na magdagdag ng puhunan dito talaga. Kaya ito nakikita natin, no, yung mga dinadagdag natin, nandyan yan. Pero yung dagdag na yon ay galing din dito sa ating tindahan. Opo, hindi na galing sa bulsa natin. So kasi alam nyo naman, hindi naman lingid sa kaalaman nyo na itong Rosejam Minimart yung aming pinaka main source of income. So ito yung aming hanap buhay. Opo, yan. So dito rin kami kumukuha lahat, pambayad sa mga bills, mga monthly expenses, so dito lahat. So the rest, so may matitira pa, dito din yan sa tindahan, dinadagdag lang sa mga stocks natin, sa puhunan sa ating mga paninda. So dagdag lang tayo ng dagdag. Kaya naman, napapansin ng iba, patuloy ang paglago, patuloy ang pagdami ng paninda. So dahil nga, dagdag lang tayo ng dagdag mula sa kita ng ating tindahan. Opo, syempre, tayo, nagsisipag tayo, nagdadagdag tayo ng mga dagdag paninda. Marami tayo dito mga dagdag paninda, tulad na nagluluto tayo ng mani, nagpapak tayo ng mga gamis, mayroon tayong GCash, mayroon tayong Paymaya, mayroon tayong mga iba dito mga paninda, katulad dito mga charger na yan, mga Volts product na yan, mga accessories na yan, mga kung ano pa mga dagdag paninda dito. So, yung benta nun, yung kita, dito rin napupunta. Saan pa naman napupunta, di ba? Dito din. Kaya nga, ang ako kasi, hindi ko yung sabi mong pinapriority ang pag-iipon. Sa pag may extra kita, ipunin ko na. So, hindi. Dinadagdag ko agad dito sa aking tindahan. Kung mayroon man tayong ipon sa bank, dito din yan, niro-rolling sa ating fund naman ng GCash. So, yung iba, kung mayroon man akong uh, pera sa bank, pag kailangan dito, mag, kailangan mag-stocks, magdagdag ng stocks ng mga sigarilyo, ng mga alak, so dito din yan. Kasi, pag dito sa tindahan mo, inimbak <laughs> yung mga pera mo, pag mabenta yan, kikita, may kita kaysa naman sa bangko, di ba? So, yun ang point ko na dagdag lang ng dagdag. <laughs> Dagdag, dagdag lang nga kami ng dagdag, ha? Pero mula na dito sa kita ng ating tindahan. Opo, di ba? Hindi na tayo nangungutang pa pandagdag, hindi na tayo nag nagagalaw pa kung mayroon pa tayong mga emergency savings. So, yung dinadagdag na lang natin dito talaga is mula lang din dito sa ating tindahan. Kaya nga tayo, nagiging masinop tayo pagdating sa benta, sa kita natin, kasi ayaw natin na Malagas kasi gusto natin mas dumami pa yung ating paninda, mas lumago pa. Kaya nag-iingat tayo sa paggastos ng ating kaperahan dito sa tindahan. Kaya nga gastos wisely tayo dito. <laughs> Maging wise tayo sa paggastos ng ating mga ano dito sa kita dito sa ating tindahan. Mm, 'di ba? Kasi once kasi pag halimbawa ikaw, kita mo sa tindahan mo, ginagastos mo sa ibang bagay o sa mga kapritsuhan, kaluhuan. So, hindi hindi ka hindi mo makikita na nag-grow ang business mo kasi ginagastos mo. Pero kung ginagastos mo ang kita mo dito din sa negosyo mo, ay payaman ka, palago ka, di ba? Kasi uh, yung kita mo, eh, ginagastos mo ng maayos sa ginagastos mo para kumita ulit, para mas dumami pa, mag ma-volume pa yung kaperahan mo, di ba? So, yan lang. Thank you for watching. Pero kung ikaw naman, nag-umpisa ka pa lang ngayon, sipag lang, sipag, sipag. Sabi ko nga sa post ko, mag-isang dekada na ako mag sari-sari store. Sipag pa more. More sipag pa. Kasi may mga pangarap pa tayo, may goal pa tayo. Hindi lang tayo nag-stay sa ganito. Diba? So, sana ma-inspired kayo at kung ikaw man ngayon maliit pa lang yung tindahan mo, dyan din ako nag-umpisa. Oo. ten years from now, malay mo mas malaki pa dito. So, ano lang, tiwala lang at kapit lang sa taas. Dasal-dasal lang. Okay? Basta saan ba ay may awa din ng Diyos. Basta magtrabaho ka lang ng patas, maayos at walang kinikilingan, walang nilalamangan. Mga ganon. Okay? So, bye-bye! Thank you for watching.